Good morning, good morning sa ating lahat. Update sa ating YouTube channel. Nandito tayo sa workshop at paayos natin yung preno nitong si Corona dahil malapit ng maging bakal. <laughs> So, paanahin naman natin siya para maging maayos ang ating takbo, walang peligro. Dito pala tayo sa Y T E workshop dito sa anong lugar to? Tanajambo. Bangunan Alpasa. Good morning, good morning. Tingnan niyo yung ilog dito. Ilog. Halatang ganun kalinis ang Brunei. Wala kang makita kahit isang plastic dyan. Diba? Kaya I'm proud to be sa mga naglilinis ng kapaligiran dito sa amin. <laughs> So, shout out sa lahat ng followers ko, subscriber. Thank you very much sa panonood nyo sa aking channel. Baka naman. <laughs> Pero hindi pa tayo monetize kaya ayan. So, ayun. Ah, magpapagawa tayo. Grabe, nandito na lahat. Pati dubi. Ayan ang tawag doon. Yung labahan. Maganda rito kasi lahat nandito na yung ano, parts. Ano mang parts na ano. At ito, ipakita ko sa inyo yung ano nila. Kaya maganda tsaka malinis ang workshop dito. Malinis. So lahat nandito na ng parts. So ayan. Diba? Auto General Supply and Servicing. Y T E. Y T E. Shout out sa boss ng Y T E. <laughs> Shout out sa nanay ko na maganda. Kumusta ka dyan ay? Kapatid ko sa lahat dyan sa Pilipinas. Kumusta kayong lahat? Saan man kayong sulok dyan. Love shout out. Actually, matagal na tong uh, iniinda ni Corona ba? Iniinda ko rin.
So, papalitan natin ang preno. Kasi huwag natin hintayin pa na masugat yung ano, yung kanyang rotor disc. Kasi mahirap pagka nasira yun. Kaya kailangan ipagawa na. Kaya shout out kay Idol Japper. Nangyari mo si Keeper. <laughs> Pogi-pogi ang ating ah. <laughs> Parang yung may-ari, puting-puti. Malaking bagay ito, kahit luma yan, pero hindi iiwan talaga ng Toyota kung saan ka man pumunta. Kaya trusted by Toyota tayo, mga kababayan ko. Ayan. Bukas na sila, bukas na, bukas na.
Sinabi mo na doon?
Ha?
Sinabi mo na?
Hindi, alam na ng babae si, ano, si ate. Ah. Sige, salamat. Ang pangalan mo? John? Leo. General na dito. Kung kaya dito sa mga kababayan ko dito na mga, mga lokal, ah, dito kayo pumunta. Nandito na lahat sa Y T E. Mura lang. Dito sa Tana Jumbo. Merchandise na. Maganda rito magpagawa. Kasi hindi ka na palipat-lipat. Ang malinis dito, grabe. Ngayon ako nakakita ng workshop na ganito kalinis. Ah, di ba? Y T E Auto Parts. Yun, iba talaga pagka yung mga kakilala mo yung ano, yung lalapitan mo. <laughs> Napakaswerte. Sa pagtingin ko, yung brake niya manipis, parang manipis na. Sabi niya sa akin, hindi, bago pa to. Binlid lang niya yung aking sasakyan, binlid lang. Putek, napakalakas na ng preno. May hangin pala. Kaya yun, nakaligtas tayo sa babayarang forty-five. <laughs> Nalibre pa. Grabe, ang galing. Eh, salamat sa magaling talaga yung mga mekaniko talaga. Alam nila talaga kung anong troubleshoot ng problema.
Magaling, magaling. Kaya mamaya pagbalik natin, bibigyan natin ng merienda. Bibigyan natin, parsi. Iba yung tali ng mekaniko, walang charge. Zero charge. Ayun, salamat oh. Lakas ng preno. <laughs> Eesh, salamat po. Iba talaga pagka yung maintenance mo is updated sa mga mekaniko na marurunong. Dahil alam nila yung problema ng sasakyan. Kaya kayo dyan, kung may problema sa sasakyan nyo, huwag kayong mag-atubili, ipacheck nyo sa mekaniko kasi mekaniko lang talaga ang nakakaalam. Parang puso lang yan din eh. Pag may problema, <laughs> dumali ka na naman. Yo, shout out, thank you, thank you, thank you. At tayo papunta na sa ating location na pupuntahan. Actually, papunta po pala ako ng Gadong dahil mayroong akong appointment sa mall. Ayan. Kaya yun, sana samahan niyo ako. Let's go, let's G, mga kababayan ko. I love you all. Please subscribe my YouTube channel, Leo Magsino Vlog. Support naman dyan, baka naman. <laughs> Ayan, thank you, thank you, thank you. Nandito tayo sa S K X. Which is na-vlog ko na rin dito. Ayan. Ang mahal na mantika, thirty-two. Grabe. thirty-two na ang mantika. Dati eighteen. <laughs> Grabe. Mahal. So, nandito tayo para bumili tayo ng gulay. Yun ang kailangan natin. Gulay, gulay. Kaya, samahan niyo sana ako dito sa pamimili ko ng gulay. Sarap ng saging, oh. Siling haba. Ito lang bilhin natin siling haba. Ah, bawal pala yun. Kailangan natin ng basket. Yan, basket. Itong pinunta natin dito. Bibili tayo ng kaunting konsumo natin para ayos. May music dito talaga. Hindi na mawala yung music. Tingnan nyo, ang ganda ng pagkagawa. Ah, kalabasa, bonsai, bonsai. Grabe yung prutas dito.
Dito na kasi lahat wholesale retailer dito. Mga prutas, ayan. Kailangan natin yan dahil may edad na tayo. <laughs> Ito, bibili tayo nito. Dito lang tayo sa mga ganito. Ito, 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 ito. Watermelon. O, di ba? Ang matamis. Kalahati lang. Papaya. Ito kailangan natin kasi ito minsan hindi tayo mataiwa. <laughs> Sorry for my words. Pero yan ang totoo. Bibili na kasi tayo at hindi na tayo dadaan dito. Mamaya, kaya bibili na tayo. Ito na lang. Yan. Grabe naman ang mahal ng alimasag. Oh. Otso, dito ka na magbinta. <laughs> Grabe, grabe. Grabe yung ano. Prutas, lemon. Ah, kadaming lemon ah. Pungkan! Grabe. three dollar, four dollar. Kamahal ng kamatis kahit dito po, wala stick ang kamatis. three fifty per kilo. Oh my God. So meaning three fifty per kilo is one fifty, two hundred. Oh my God. Patay tayo dyan. Bibi Kailan. Bibi Kailan. Bili tayo yung hindi natin nakakain. Yung hindi natin wala sa bahay. Yun. At nagutom tayo. <laughs> Kain tayo. Mami, kain.
Dini lang tayo sa kanto-kanto. Dito lang yung kaya ng pera natin. <laughs> Gulay, gulay. Nagpagawa tayo ng sasakyan kaya yun. Sobrang lutong. Grabe. Bumili tayo ng konting konsumo, mga gulay-gulay. Kasi wala na tayong mga gulay sa bahay kaya bumili tayo. Ay, ginutom. Kain tayo kahit two dollar lang, okay na. Masarap din. Ba't walang sambal? Hindi tayo sambal. Hindi masarap ang pagkain pagka walang sili. Kaya kailangan natin sili. Grabe. Usok-usok na naman. Mm-hmm. At wala tayong tripod. Patong-patong na lang. Ang laki ng manok, oh. Huh.
Dito kasi maraming kanin, malaki ang manok. <coughs> Excuse me po. <coughs> No. Ano ba yan? Sorry, sorry. Yon, shout out. Dari ako sa syudad, syudad. Syudad tayo. Gadong, Gadong, syudad. Ayan. Oh, Gadong. Tayo parang Italy, di ba? <laughs> Yee! Cheers! Meron tayong appointment dito. Kaya pupunta tayo. May dala tayong pasaporte. <laughs> Ayan. The mall. The mall, the mall. Gadong. Lagi ko na rin binablog to. Kaya babalik tayo rito. Meron tayong titingnan. Mga pagkain dito hindi nagkakaiba sa atin. Ayan. Lychee. Musang King. Durian. Yun. Papasok tayo ng mall. Mall, mall, mall. Yan. Eh? What time open? Hindi pa bukas. <laughs> Main entrance open already. Pun, tutup. Belum buka. Ay, sama na eh. I think so, maybe. Sarado pa. Alamak.
Oh, yan, iikot ko yung camera sa inyo. Yung mga nakapunta na rito sa Gadong, sa Brunei. This is it. Dito tayo. Cheese Box Coffee and Restaurant. Dito tayo sa likod. Tingnan natin kung open na yung entrance nila rito. Alas diyes na. Parang Pilipinas din eh. Alas diyes na, hindi pa nag-open. <laughs> Sa mall tayo. Ito yung hotel dito. Ang galing. Beautiful life. Diba? Marami rin mga butik dito. Yun, at natapos na yung kalokohan natin sa mall. Actually, nagpadala lang tayo ng ah, importanteng bagay sa Pilipinas. Yan. Kaya ito, baba na tayo. Tayo sa mall, ayan. Ay ko. Pero natin mabibili yung gusto natin sa buhay natin. Ay, nako. Hirap. Baba na. Coffee bean. Mga kakanin. Big, big, big sale. Kukong Textile. Parang maganda yung sinilas din eh. Niya ate. Macam okay slipper oh. How much each? Ha? Ten dollar. Slipper.
Carrier watch. Mm. Rolex. Rolex watch. Manya. Bumalik tayo rito sa pinagpagawa natin kanina.
Quiz to get the prize vouchers. He's an avid user
Kasi di ba may promise tayong merienda, inumin na. Hinatid natin. Siyempre hindi ko na pinakita sa video. Hopia at saka soft drinks. Coke, Coke na malaki.
Have you upgraded
Hindi natin siya nakita at nag-break time na. Anong oras na kasi ba?
Discover the exciting
Okay lang yun. Binigay, binigay natin doon sa bisyor nila.
Collect gems and let your Oyen explore virtual adventure.
Siyempre ganun. Pagka tayo ay merong ano, share the blessing kasi tinulungan din tayo eh.
Risk assessment tool for take charge of your health.
Thank you, thank you.
With a refreshed user interface,
Thank you kay Lord dahil may biyaya.
and more intuitive than ever.
<laughs>
Upgrade to
Yun, at pauwi na ako.
and experience healthcare like never
Pauwi na tayo. So hanggang dito na lamang siguro yung vlog natin at tayo naman ay mahaba-haba na yung vlog natin. So, thank you very much for watching. Salamat sa panonood. Ganun lang. Panggabi tayo, pag walang ginagawa ay tayo ay gumagala at uh, may importante tayo, tayo, importante tayong pinadala na tao dahil kailangan. Kaya yun. Salamat sa inyo mga kababayan ko. Mega love shout out sa lahat ng O F W dyan. Ingat kayo palagi. And I love you all. Sa lahat ng mga kababayan natin, mga Facebook man o mga YouTube, ayan, Mami G, ingat kayo dyan. Love you all. Nanay, kay may sakit, ay magpagaling ka ha. Thank you. Muara Town.